D Z R H. D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako! Sana ako na lang! Sana ako na lang!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Sigurado ka bang okay lang talaga sa inyo na maghiwalay ang mga magulang niyo? Siguro ngayon palang nagsisink in sa'yo, no?
<sighs> Nung isang araw nga eh, na-realize ko na hindi na uuwi si Papa sa bahay. Nalungkot ako.
Hmm? Sabi ko na eh.
Pero Rian, mabuti na rin ito. Kasi ayokong dumating sa puntong tuluyang mawala yung respeto nila sa isa't isa. Ayoko ding dumating sa punto na papuno na kami ni C K sa kanilang walang katapusang pagtatalo. May hangganan talaga ang bawat bagay. Pati ang mga relasyon. Ang mahalaga, wala namang nagbago sa turing namin sa kanila ni C K. Magulang pa rin namin sila.
Sa bagay. Pero Mary Ann, kung malungkot ka, huwag mong itago. Pwede ka naman maging malungkot. Pwede ka rin umiyak.
<laughs> Noon lang madalas na silang mag-away. Nahirapan kami ni C K noon pero nasanay na lang kami. Eh tiyak, ganun din yung mangyayari ngayon. Sa una, mahirap, malungkot.
Hmm.
Pero masasanay din kami. Masasanay din kami sa katotohanang hiwalay na ang mga magulang namin.
<coughs>
Oh, sige, nung isang araw pa yung ubo mo ah.
Ay,
Gusto mo samahan kita magpa-check up?
hindi, okay lang ako, ate.
Sigurado ka.
Oo. <coughs>
Baka kasi natutuyuan ka ng pawis. Panay basketball mo eh.
Eh, para naman may physical activities ako kahit papano. Ay, siya nga pala, malapit ng board exam mo, ha? Ready ka na ba?
Ako pa.
Wow! <laughs>
Kailan ba ako hindi naging handa? Hindi ako sumasabak sa laban ng walang armas.
Oo na, ikaw na.
Hmm?
<laughs>
O ikaw, kumusta yung grades mo?
Naku, ako pa ba? <laughs>
<laughs> Kapatid talaga kita. Talaga magkapatid tayo.
Eh, ate, buti pa. Tulungan mo akong maglinis sa attic.
<laughs> Hmm.
Masyado nang maraming alikabok yung mga libro doon eh. Tsaka, bumili rin ako ng Star Wax para sa sahig.
O, o tara, halika.
Oh, eh, te,
Hmm.
kumusta na kaya si Papa?
Gusto mo? Bisitahin natin siya?
Oh, sabayan mo na akong kumain, Marian.
Kumusta naman kayo dito pa?
Uh, maayos naman. Tahimik dito. Kung gusto niyo ni C K, dito kayo matulog minsan.
Hmm. Mukhang maganda nga tumambay dito pag weekend.
Sabihan niyo lang ako ng maaga para maiwan ko sa inyong susi.
O, kumakain ba kayo ng maayos? Ano ba itong ulam na to? Ilang araw na to?
Kagabi lang yan.
Ah, pa, kumain kayo ng maayos ha? Hindi na kayo bumabata. Kailangan ingatan niyo yung kalusugan niyo.
Sa tono ng pananalita mo, parang <laughs> nabuhay uli ang lola mo.
<laughs>
Well, kumusta naman ang mama mo?
Eh, okay naman. Medyo tahimik na siya ngayon. Kasi wala na siya kaaway.
<laughs> Eh, si C K,
Nasa school pa. Gusto niya nga sumama eh, kaya lang may sasalihan na naman daw siyang competition. Hmm, napaka-competitive ni C K, ano? Daming pangarap sa buhay.
mas mainam nga ang ganyan. May ibang kabataan ngayon na hindi alam kung anong gusto nila sa buhay. Buti nga yung kapatid mo, alam niya kung ano ang direksyon niya. Ang taong walang pangarap, madaling mapariwara.
Tama. Tama kayo pa.
Salamat, anak.
Salamat. Saan?
Dahil kahit marami kaming pagkukulang ng mama niyo sa inyo, palagi kang nariyan para kay C K. Masaya akong makita na mahal niyong dalawa ang isa't isa.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mm. Sige, inuubo ka. May gamot dyan sa medicine kit natin. Uminom ka.
Wala ito, Ma.
O nga pala, yung pan-tuition mo, iniwan ko sa aparador mo sa kwarto, ha?
Thanks.
May kailangan ka pa bang iba?
Wala na ho. Kapag may kailangan ko, nandyan naman si ate.
Sige, message mo na lang ako kapag may kailangan kayo ng ate mo, ha?
Okay, Ma. Okay. Ikaw, okay ka lang ba? Mukhang ang dami mo yatang ginagawa ngayon, ah.
Okay, man, don't worry about me. Ang ayusin mo ang pag-aaral mo.
Ma, hindi ka ba nalulungkot na halos kalahating taon na nating hindi kasama rito si Papa?
Sige, wala akong panahon para sa mga ganyang bagay. Maraming mas mahalaga na dapat atupagin.
Sa bagay, Marami kang obligasyon sa trabaho at sa mga kliyente niyo. Ka- Canada?
Pero pa, ilang taon?
Eh, hindi ko pa sigurado. Pero initially, dalawang taon ako ron. Kailangan ma-establish muna ang branch ng company kaya hindi ko pwedeng iwan basta-basta.
Eh, pwede ba kaming sumama?
Oo nga, kahit na tourist visa lang ang dala namin.
Mga anak, may mga priorities kayo.
Ay,
Sabi mo dati pa, magbabakasyon tayo.
Eh, hindi na nga natuloy. Hayaan nyo, baka after a year pwede kong magawa ng paraan.
talaga?
Okay.
Kailan kayo aalis?
Uh, next week na.
Pa, mag-ingat ka ha. Tatawag kami ng madalas sa'yo.
Alam na ba ni Mama?
Eh, kayo na lang ang magkwento.
Okay.
I-update nyo ako sa lahat ng nangyayari sa inyo, ha?
Oo.
Pa, alagaan mo mabuting sarili mo doon, ha? Saka, huwag kang maghahanap ng ipapalit kay Mama.
Oh.
Malulungkot kami ni ate kapag nangyari yun.
C K, matanda na ako para dyan. Wala yan sa isip ko.
Eh, dapat lang, baka mamaya niyan, hindi ka na umuwi rito sa amin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Hindi na naman kayo nakapaghugas sa mga pinagkainan nyo. Kasi ilang oras na naman kayo nag-video call sa papa nyo.
Eh, ngayon lang naman, Ma. Sobrang busy nga ni Papa sa Canada, kaya sinamantala na namin ni ate.
Pagod na nga ako sa trabaho. Pagdating ko rito sa bahay, ako pa tong mag...
Pa, magpahinga na kayo. Ako na mag-aayos sa kusina.
Eh, hindi pa kayo pagsabihan, oo.
Ma, wala kayong oras na kumustahin kami ni C K. Pero lagi kayong may oras para bungangaan kami.
Bungangaan?
Oo.
Tama ba yung narinig ko, Mary Ann?
Ma, ma, ate, tama na yan.
Bakit? Totoo naman, di ba?
Ate.
Mula noon hanggang ngayon, wala na kayong ginawa kundi bungangaan kami ni C K. Pati si Papa.
Buti nga si Papa umalis dito sa bahay. Kaya mas tahimik ang buhay niya ngayon.
Bastos!
Aray ko!
Ma!
Porke may trabaho ka na kaya nakakaya mo ako sagot-sagutin, ha, Mary Ann?
Ate,
Ano pinagyayabang mo? Ang kakarampot mong sweldo dyan sa trabaho mo, ha? Baka nakakalimutan mo, ako pa rin ang bumubuhay sa inyo. Ako pa rin ang nagpapakain sa iyo. Bakit? Kaya mo na ba ang sarili mo? Kaya ganyan ka magsalita? Kaya mo na ba ang sarili mo? Kung kaya mo na ang buhay mo, huwag ka nang uuwi rito sa bahay. Tingnan ko lang kung magawa mo ng tumayo sa sarili mo mga paa.
Bakit naman kasi pinagsalitaan mo ng ganun si tita?
Sabi ko naman sa'yo, Rian, may hangganan din ang pasensya ko.
Ay, kahit na. Mama mo pa rin si tita. Dapat magtimpi ka na lang.
Naku, napapagod na ako sa kanya sa totoo lang. Si Papa, kahit palaging busy sa trabaho, pero kapag may panahon siya, pinararamdam niya sa amin talaga na mahalaga kami. Pero yung si Mama, eh, ewan ko ba? Parang wala man lang siyang amor sa amin ni C K.
Stressed out lang talaga si tita sa trabaho niya.
Eh mula nung mga bata kami, palagi na lang ganyan ang excuse niya sa amin. Nagtatrabaho siya para sa amin, para may maibigay siya sa mga pangangailangan namin. Nai-invalidate ang nararamdaman namin ni C K. Pakiramdam namin, mali na hilingin yung oras at atensyon niya bilang isang ina.
Kaya anong plano mo ngayon?
Kung may mahanap nga lang akong apartment na kaya kong bayaran buwan-buwan, uupa na lang ako. Di muna ako uuwi sa bahay.
ate, saan saan ko ito lalapag?
Ah, dyan, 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 sa ibabaw ng sopa.
Dito.
Ay, pakibaba mo na lang.
Oh, oh. Bigat.
Sorry, C K, ha?
Oh, nangalay ang braso ko ah.
Hmm.
Ang taas pa naman ang hagdan nitong nakakuha mong apartment. Huh.
Sensya ka na. Ito pa lang ang kaya ng ate mo eh. Hindi ko pa kayang kumuha ng kondong may elevator.
Eh, bakit kasi lilipat ka pa eh? Uh, makipagbati ka na lang kay Mama.
Eh, mabuti na rin ito. Tama si Mama.
Kailangan ko na rin matutuwang tumayo sa mga sarili kong paa. Kasi matanda na ako. Hindi pwedeng habang buhay akong umasa sa kanila ni Papa. Oh, eh, inuubo ka na naman. Teka lang, gusto mo ng tubig? Ha?
Ate, may...
Ba- bakit? Oh my God! Bakit may dugo? C K? Hindi. Kailangan mo na magpa-doktor. Halika, sumama ka sa akin. Magpa-check up tayo. Hindi na yata simpleng ubo yung nararamdaman mo.
Sa gitna ng pagbabagong nagaganap sa pamilya nina Danilo at Imelda, darating ang hindi nila inaasahang pagsubok. Paano nila ito haharapin? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz sa papel na C K. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kapanapanabik at madamdaming kabanata ng kasaysayang ito. Sana ako na lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.